Guys, magandang umaga. Ayan, nandito na naman tayo sa ating likod. Guys, tagbunga na naman ng suha ngayon. Ayan oh. Ayan. Ayan guys oh. Ang suha. Ayan. Tagbunga na naman. Ayan oh.
Vlog mo si Randy, nagsasampay.
Ayan oh. Ayan guys oh. Suha oh. Ayan oh. Tagbunga na naman. Ayan. Guys oh. Ito. Suha. Tagbunga na naman ng guys yung mga tasuha guys oh. Ayan oh. Ayan. Bunga na naman. Guys oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Suha yan guys. Ayan guys, suha. Ayan sa taas guys oh. Ayun. Ayan guys oh. Suha guys. Ayan. Suha yan guys oh. Ayan, suha, suha guys. Ayan oh. Lalaki ng
Oh no!
suha. Ayan oh. Ay guys oh. Lalaki ng bunga guys. Ayan oh.
Hindi totoo yan.
Laki ng bunga ng suha. Ayan. Guys oh. Ang laki. Laki ng bunga guys. Suha guys oh. Ayan oh. Laki ng bunga niyan guys. Suha guys sa likod guys oh. Ayan, kitang-kita nyo ang lalaki ng bunga guys oh. Suha. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Laki ng bunga niyan guys. Ayan oh. Ang bunga. Tagbunga na kasi ng suha ngayon guys. Ayan. Naway magustuhan nyo po ang aking vlog ngayon ng umaga. Ayan.
Oh, oh.
Ayan po. Ayan.
Tandaan.
Sige, sige pre. Daan ka muna pre. Ayan, daan ka muna.
Tandaan.
Sige pre. Daan ka muna. Sige pre, daan na pre. Ayan.
Pinakita mo ng suha dyan.
Ayan o, suwa oh.
Ang lalaki niya.
Oh, lalaki ng suwa dito guys oh. Ayan oh, lalaki. Ay guys, lalaki ng suwa guys oh. Ayan guys, lalaki ng suwa. Ayan guys, lalaki oh. Ayan oh. Lalaki guys. Ayan guys, oh, sa taas oh. Lalaki oh. Ayan oh. Laki ng suwa yan guys. Nawa hindi kayo magsawa sa aking pagbablog. Ayan. Ayan guys, laki ng suwa guys oh. Ayan. Guys. Ito ko lang sa inyo guys oh. Ito guys. Ayan. Ayan oh.
Ayan oh. Guys. Ayan oh. Yun oh. Laki oh. Ayan sa taas guys. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys. May bunga suha guys oh. Yan. Thank you, thank you po. Bless you all guys.